Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Gary at sa araw na ito, nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwento na tumatak sa aking buhay. Siguro, tulad ninyo, may mga pagkakataong natututo tayo sa mga pagsubok na dumaan sa atin, at may mga alaalang bumabalik sa atin tuwing pinagmumuni natin ang ating nakaraan. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang bahagi ng aking buhay na nagbigay sa akin ng lakas, at sana, magbigay rin ito ng inspirasyon sa inyo. Alam ko, mahirap magtapat ng ganito. Lalo na kapag ang isang tao ay malapit sa'yo, at hindi mo inaasahan na darating ang pagkakataon na magbago ang lahat. Hindi ko alam kung paano magsisimula, pero narito ako ngayon, handang ibahagi ang kwento ko. Nagsimula lahat sa isang simpleng salo-salo. Nandyan si Mare, ang asawa ng pinakamatalik kong kaibigan. Kasama ko siya sa mga simpleng pagtitipon, at mula nang magkasama kami sa mga pag-uusap, napansin ko ang mga tingin niyang iba. Hindi ko masabi kung bakit, pero sa bawat pagkakataon na magkatabi kami, may pakiramdam akong hindi ko kayang ipaliwanag. Yung mga titig niya, yung mga sadyang magaan niyang haplos sa braso ko, parang may tinatago kaming dalawa. Isang gabi, nagkakatawanan lang kami, at sa kabila ng mga jokes at kwento, ako lang yata yung hindi matahimik. Yung mga galak ng iba, parang malayo sa akin. Saka ko lang na-realize, may bagay na parang nagbubukas sa pagitan namin ni Mare. Hindi ko alam kung may nararamdaman din siya, pero ang init ng bawat sandali na magkasama kami. Ang mga titig na iyon, ang mga galak na tila nakakabit sa isang bagay na mas malalim. Hindi ko na kayang pigilan pa. Dumaan ang mga oras na nag-isa kami, at sa isang pagkakataon, habang nag-uusap kami, ako na mismo ang gumawa ng unang hakbang. Hindi ko alam kung anong pumasok sa aking utak, pero naisip ko, bakit hindi? Bakit hindi ko subukan? Nang magtama ang aming mga mata, ang init ng mga sandaling iyon ay tila nagtakda ng bagong daan. Hindi ko alam kung paano ito magsisimula, pero naramdaman ko na parang iniiwasan ko na ang realidad. Ang mga halakhak, ang mga mahahabang titig, ang pagiging malapit sa isa't isa, naging isang laro na hindi ko kayang takasan. Naghalikan kami, at hindi ko na kayang ilarawan pa ang mga nararamdaman ko. Ang mga labi niya na humaplos sa akin ay nagbigay ng isang init na hindi ko pa naranasan. Nangyari ito nang hindi ko inaasahan, at naramdaman kong ang bawat sandali ng kamalian ay nagiging isang katotohanan na mahirap limutin. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang mga susunod na araw, pero sa mga mata ni Mare, nakita ko ang isang kasunduan, isang pagkakasunduan na hindi ko na kayang ipaliwanag.
At iyon na, doon nagsimula ang lahat. Hindi ko alam kung anong magiging epekto nito sa buhay ko at sa relasyon namin ni Mare at ng kaibigan ko. Pero sa isang iglap, naisip ko na wala nang bawian. Nasa punto na kami na hindi ko na alam kung paano ko siya iiwasan. Nais ko lang siyang yakapin at matutunan kung paano ang maging ganito. Nagdesisyon akong magsulat ng liham na ito, umaasang may makikinig sa akin. Hindi ko alam kung ito ba ay tama o mali, pero sa loob ko, naramdaman ko na ang kalayaan na hindi ko naranasan sa loob ng mahabang panahon. Gusto ko lang na sana ay mabigyan ako ng pagkakataong makapagpasya ng tama. Hindi ko akalain na sa kabila ng lahat ng nangyari, magbabalik pa sa akin ang mga lumang alaala. Puno ng mga tanong, puno ng mga bakit, at kung tutuusin, hindi ko na rin alam kung paano ko sisimulan ang kwentong ito. Kasi, para bang sa bawat hakbang ko patungo sa hindi ko inaasahang sitwasyon, paulit-ulit na bumabalik sa akin ang mga bagay na hindi ko kayang takasan. Laking bahagi ng buhay ko si Mare at ang asawa niyang si Tony, ang pinakamatalik kong kaibigan. Ang mga kwentuhan namin, mga bonding moments, at mga tawanan, nakatanim na sa isip ko. Parang hindi ko na kayang ipaliwanag kung paano kami naging malapit. Tony at ako, matagal na kaming magkaibigan. Mula pa noong kabataan namin, magkasama na kami sa mga kalokohan, sa mga tagumpay, at lalo na sa mga pagsubok. Si Mare, hindi lang asawa ni Tony, siya rin ay parang isang kapatid na hindi ko na kailangan pang itanong kung anong halaga niya sa akin. Pero hindi ko akalain na darating ang araw na magiging isang malaking tanong sa buhay ko ang lahat ng iyon. Minsan kasi, kapag nagiging sobrang komportable ka sa isang relasyon, ang mga maliliit na bagay ay hindi mo na masyadong binibigyan ng pansin. Alam ko na may mga bagay na hindi ko kayang kontrolin, at sa mga pagkakataong iyon, hindi ko na rin namamalayan na tumatagal na pala ang mga damdamin ko kay Mare. Gusto ko sanang sabihin na hindi ko sinasadya, pero ang totoo, minsan, hindi mo na alam kung anong nangyayari, basta't nadarama mo na lang. Hindi ko alam kung bakit ako naging ganito, pero naisip ko lang siguro na ang buhay ko ay puno ng pagkatalo at kalungkutan. Matagal ko nang nararamdaman na may mga bagay na kulang sa buhay ko, at sa mga sandaling iyon, si Mare ang nagbigay ng pansamantalang aliw. Hindi ko alam kung paano ko nahanap ang sarili ko sa mga yakap na hindi ko na kayang alisin sa isip ko. Tandaan ko pa, pagkatapos ng mga simpleng usapan namin ni Mare, may mga gabing naglalakad kami ng magkasama, walang sinasabi, pero parang may mga mata na nag-uusap. Yung mga titig na hindi ko kayang ipaliwanag. At sa mga sandaling yon, ang puso ko'y hindi ko na kayang pigilan.
Hindi ko alam kung si Mare ba ang unang gumawa ng hakbang, o ako, pero may mga pagkakataon na parang may mga pagnanasa kaming magkasama, na hindi ko kayang iwasan. Na kahit may takot, may init na lumalabas sa bawat minuto na magkasama kami. Hindi ko rin alam kung anong naging epekto nito sa akin. Bawat gabi, ako'y nagigising na may kasamang guilt at kasiyahan. Yung mga gabing iyon na nagmumula sa mga simpleng sulyap at halakhak, ay nagbago ang lahat. Na sa bawat tanong ko sa sarili ko, mas lalapit ako kay Mare, kahit na alam ko na may mga tanong na hindi ko kayang sagutin. Minsan, naiisip ko, baka ang mga pagkatalo ko sa buhay ang naging dahilan kung bakit ako nahulog sa ganitong sitwasyon. At ngayon, hindi ko na alam kung anong dapat kong gawin. Paulit-ulit kong binabalikan ang mga araw na yon, at sa bawat alaala, ang sakit at ang kasiyahan ay magkasama. Kung iisipin, parang isang pagsubok na hindi ko kayang takasan. Hindi ko alam kung ang mga nangyari sa amin ay dahil lang sa mga pagkukulang ko, o dahil sa mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Hindi ko alam kung anong klaseng gulo ang ipinapasok ko sa sarili ko nang nagdesisyon akong magtapat. Hindi ko inaasahan na magiging ganito ang magiging reaksyon ni Mare. Noong una, tahimik lang siya. Parang hindi makapaniwala, puno ng pagkalito sa mata niya. Nakita ko yung mga mata niyang nanlaki, parang hindi makapagsalita. Pero sa kabila ng lahat ng pagkagulat, may naramdaman akong bagay sa kanya na hindi ko kayang ipaliwanag. Para bang may alinlangan sa kanyang mata, guilt at atraksyon na sabay na sumik sa pagitan namin. Tumahimik siya sandali, nagdudulot ng tensyon sa paligid. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Nandyan na, tapos na, at ako na mismo ang nagbukas ng pinto na hindi ko kayang isara. May mga tanong akong gusto kong itanong sa kanya, pero natatakot akong magtanong. Dahil alam ko na may nangyaring mas malalim sa pagitan namin. Hindi ko alam kung siya ba'y naluha dahil sa takot, o dahil may naramdaman din siya na hindi kayang ipaliwanag. Anong nangyari? Tanong niya nang hindi pa rin makatingin sa akin ng diretso. Boses niyang mababa, pero may kabuntot na tensyon na sa tingin ko, kami lang ang nakakaramdam. Parang nag-aalangan siya, parang nahulog na sa isang sitwasyon na hindi siya sigurado kung paano kikilos. Tanging ang mga titig namin ang nag-uusap. Yung mga matamis na ngiti na dati laging magaan at puno ng kwento, ngayon ay puno ng mabigat na tanong. Hindi ko kayang isalaysay kung gaano kasakit ang moment na yon. Alam kong may nararamdaman siya, ngunit tinatago niya ito. Bawat galaw niya, bawat pagdapo ng kamay niya sa mukha ko, hindi ko na alam kung ano ang ibig sabihin. Nandoon kami, naghihintay ng sagot, naghihintay ng reaksyon. Ang mga mata niya, puno ng alinlangan. Hindi ko alam kung aalisin ba niya ang sakit sa puso ko o pababayaan na lang ito na lumabas ng sabay. Ang mga sumusunod na segundo ay tila mabigat, puno ng mga hindi masabi.
Pero hindi ko kayang gawing magaan ang sitwasyon. Hindi ko kayang takasan ang nararamdaman ko. Naguguluhan ako, sabi niya, at naramdaman ko ang init ng kanyang boses. Nagtama ang aming mga mata at doon ko nakita ang naglalaban na emosyon. Dahan-dahan niyang itinagilid ang ulo niya, at sa bawat sandali ng katahimikan, parang mas lumalapit kami sa isa't isa, pero mas lalapit kami sa isang sitwasyon na hindi namin kayang kontrolin. Ang mga salitang hindi nasabi, hindi ko kayang itago. Sa bawat saglit, nakatayo ako sa harap niya, nag-iisip kung magpapatuloy kami sa landas na ito. Ngunit sa bawat reaksyon niya, mas tumitindi ang kalituhan ko. Hindi ko alam kung tadhana ba ang nagdala sa amin sa punto ng ganitong kalituhan o kung kasalanan lang namin pareho. Sa huli, nang makita ko siya na malungkot at hindi sigurado, isang tanong na lang ang bumangon sa aking isipan, pipiliin ba niya akong manatili sa buhay niya, o ang lahat ng ito'y magiging isang pagkakamali na magsisilbing aral para sa amin? Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa amin. Kung magpapatuloy ba kami, o maghihiwalay na lang. Pero sigurado ako, walang makakapigil sa amin na harapin ang mga nararamdaman namin, kahit na ganoon kahirap. Hindi ko akalain na ang mga araw na sumunod sa gabing iyon ay magiging mahirap at puno ng pag-aalangan. Matapos ang lahat ng nangyari, nandoon kami, ako at si Mare, nagkakahiyaan, nag-aalangan, at nagtatago ng mga tunay na nararamdaman. Nandyan na, at hindi ko na kayang balikan pa ang mga simpleng sandali na puno ng saya. Lahat ng nangyari ay parang isang pagkakamali, isang bagay na hindi ko na kayang itama. Ang unang epekto ng gabing iyon ay ang pagkakasira ng mga pader na itinayo ko sa pagitan namin ni Mare. Hindi ko akalain na ang mga maliliit na galak at halakhak na nagbukas ng pagkakataon ay magdadala sa amin sa ganitong sitwasyon. Ang mga gabing iyon na magkasama kami, ang mga palihim na sulyap, at mga magaan na haplos na parang wala lang, bigla na lang naging mabigat. Ang mga bagay na akala ko'y simpleng kasiyahan ay nagiging isang pasanin na hindi ko kayang bitawan. At sa gitna ng lahat ng ito, andyan si Tony. Ang kaibigan ko, na parang kapatid ko na. Siya na hindi ko kayang lokohin, ngunit siya rin ang biktima ng mga kasinungalingan at pagtatago ko. Ang nararamdaman ko, yung guilt na parang sumusunod sa akin kahit saan, ay nagiging matinding kalungkutan. Hindi ko kayang makita siya ng buo, ng walang sakit, habang ako'y nagpapatuloy sa ganitong lihim. Ang mga maliliit na pag-uusap namin, na dati puno ng kwento at tawa, ngayoy puno ng pangungulila. Para bang ang bawat salitang lumalabas sa mga labi ko ay may kasamang pagkakasala na hindi ko kayang alisin.
Ang mga mata ni Mare, sa tuwing magkausap kami, ay hindi na tulad ng dati. Hindi ko alam kung ang mga tingin niya ay dahil sa guilt o dahil sa isang damdamin na hindi ko pa rin kayang ipaliwanag. Sabi nga nila, ang hindi masabi ay siya pang ang pinakamabigat. At sa mga mata niya, nararamdaman ko ang bigat ng mga saloobin na hindi niya kayang iparating. Bawat oras, nararamdaman ko ang pighati. Parang walang hangganan ng guilt na bumabalot sa aking mga isip. Minsan, tinatanong ko ang sarili ko kung tama pa ba ang ginagawa ko. Kung ang mga desisyon ko ay makakabuti sa akin, o kung mas lalo ko lang pinapalala ang lahat ng bagay. Ang mga mata ni Mare, na noong una'y puno ng mga tanong at init, ngayoy puno na ng mga pagsisisi na wala nang mapapakinabangan. Bawat galaw namin ay tila nagiging mabigat, parang ang mga maliliit na lihim ay nagsusumigaw ng kasalanan. Ang epekto ng gabing iyon ay kumalat hindi lang sa aming dalawa, kundi pati na rin sa mga taong malalapit sa amin. Lalo na kay Tony. Hindi ko kayang makita siyang may pagdududa, ngunit hindi ko rin kayang magsinungaling ng harapan. Ang mga simpleng galak sa buhay ay nagiging mahirap, at ang mga simpleng hakbang na akala ko'y madali ay naging mabigat. Lahat ng mga nakaraan, lahat ng mga plano, lahat ng mga pangarap, lahat ay tila nauurong sa isang saglit. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung anong susunod. Pero ang sakit na nararamdaman ko ay hindi matitinag. Pumapait ang mga araw, at habang ang mga mata ni Mare ay hindi ko na kayang tignan ng matagal, ang guilt ko naman ay nagsisilbing gabay sa akin. Walang mas madaling daan, wala nang paraan para takasan ang nararamdaman ko. Lahat ng mga nangyari ay isang serye ng mga desisyong magkasunod, at hindi ko alam kung saan ako tatango. Minsan, naiisip ko kung paano ko naabot ang puntong ito. Hindi ko na kayang balikan lahat ng mga desisyon ko at hindi ko na alam kung anong klaseng pagbabago ang nagdala sa akin dito. Ang mga alaala ng gabing iyon, kung saan nagsimula ang lahat, paulit-ulit na bumabalik sa aking isipan. Hindi ko rin alam kung gaano kalalim ang sugat na dulot nito sa lahat ng aspeto ng buhay ko, lalo na sa relasyon namin ni Mare, pati na rin kay Tony. Habang nakaupo ako sa aking kwarto, tinitingnan ko ang sarili ko sa salamin at tinatanong kung paano ako nakarating sa ganitong sitwasyon. Bawat tawa, bawat sulyap, bawat haplos na akala ko ay harmless, ngayon ay puno ng mga tanong na hindi ko kayang sagutin. Ang mga galak na dulot ni Mare sa buhay ko ay ngayon ay nagiging pasanin. Ang bawat araw ay tila puno ng guilt, ng mga tanong na hindi kayang alisin ng simpleng mga paliwanag. Nag-aalangan na akong makaharap si Mare. Sa mga mata ko, siya pa rin ang gusto ko, ngunit sa bawat pagkakataon na nagkakasama kami, parang nagiging malupit ang ating realidad.
Hindi ko alam kung siya rin ba ay gumugol ng parehong mga sandali ng pagmumuni-muni tulad ko. Hindi ko alam kung nakikita niya pa rin ako bilang isang kaibigan, o kung sa kabila ng lahat ng nangyari, may natirang nararamdaman siya na hindi kayang isalaysay. Isang araw, naglakad ako papuntang parke para mag-isip, malayo sa lahat ng tao at ingay. Habang nagpapahinga sa ilalim ng puno, iniisip ko kung bakit ko ba ipinanganak ang mga damdaming ito. Bakit ko kayang magtago ng mga lihim, at bakit ko kayang ipagsapalaran ang relasyon ko kay Tony? Ang mga tanong na ito ay nagsisilbing paulit-ulit na tanong sa utak ko. Bakit ko kinailangan pang maghanap ng aliw sa isang sitwasyon na alam kong mali? Hindi ko pa rin kayang sagutin ang mga tanong ko. Naramdaman ko ang init ng araw na tumama sa aking balat, ngunit sa bawat sikat nito, mas lalong tumitindi ang alon ng guilt na dumadaloy sa aking katawan. Hindi ko kayang iwaksi ang ideya na may koneksyon kami ni Mare. Kahit na alam kong mali, hindi ko kayang tanggihan ang lakas ng damdamin na nararamdaman ko sa kanya. Ang mga gabing iyon, kahit na puno ng kasalanan, ay may mga bahagi na tila hindi ko kayang kalimutan. Bawat sigaw ng aking konsensya ay tinataboy ko. Bawat galak na dulot ng bawat sulyap at haplos ni Mare ay tila isang lason na nakakalat sa aking sistema. Gusto ko siyang kalimutan, pero sa bawat sandali na magkasama kami, mas lalo akong nawawala sa sarili ko. Sa kabila ng lahat ng ito, may init pa ring nananatili sa akin, yung init na kahit alam kong mali, hindi ko kayang iwaksi. Ang mga titig niyang iyon, ang mga halakhak namin, ang magaan niyang pagkakayakap, hindi ko kayang alisin sa aking isipan. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung paano ko tatanggapin ang lahat ng naganap. Ang relasyon ko kay Mare ay puno ng mga emosyon na matagal ko nang hindi naramdaman. Ang mga halakhak niya, ang mga sulyap niyang puno ng mga pangako, lahat ng iyon ay bumabalik sa aking alaala. Hindi ko kayang tanggalin ang pakiramdam na magkasama kami sa isang mundo na tanging kami lang ang nakakaalam. Pero alam ko, sa kabila ng lahat ng kaligayahan, may kasunod na kapalit na magbibigay sa akin ng hindi maipaliwanag na sakit. Ang sakit na ito, ito ang nagiging hadlang sa aming relasyon. Dahil sa mga desisyon ko, hindi ko alam kung may pag-asa pa ba ang lahat. Sa bawat linggo, ang alingawngaw ng mga tanong ko ay naging malakas, at ako ay naguguluhan na kung ang lahat ba ng ito ay may katuturan o puro pagnanasa lang. Sa mga gabi ng pag-iisa, hindi ko maiwasang magtanong sa sarili ko kung may paraan pa ba para itama ang lahat. Ang takot na mawala si Tony bilang kaibigan, at si Mare bilang isang tao na may espesyal na lugar sa puso ko, ay parang isang mabigat na krus na kinakarga ko araw-araw. Hindi ko kayang magpatuloy ng ganito, pero paano ko haharapin ang lahat ng ito nang hindi nawawala ang lahat? Ang damdamin ko ay magkahalong takot at pagnanasa, parang isang apoy na hindi ko kayang patayin.
Ang una kong naiisip ay magtapat kay Tony. Ang pag-amin ng kasalanan, ng lahat ng lihim, ay magbibigay sa kanya ng kalayaan. Pero natatakot ako. Takot na baka ang mga piraso ng buhay ko na matagal kong itinayo ay masira sa isang iglap. Kung ipapakita ko sa kanya ang lahat, baka hindi ko na siya maibalik. Minsan, iniisip ko kung ang pagtanggap ng kasalanan ay magbibigay ba ng lunas, o higit pang paakit. Kung ang puso ko ay puno ng pagsisisi, parang hindi ko kayang baguhin ang mga nangyari. Ngunit, may malalim na bahagi ng puso ko na nagsasabing, ito na ang tamang hakbang, ang tamang pagkakataon. Kahit na anong gawin ko, ang mga mata ni Mare ay hindi ko kayang kalimutan. Hindi ko rin kayang tanggalin sa isipan ko ang init ng mga halakhak namin. Ang mga gabing magkasama kami ay parang sirang plaka na paulit-ulit na bumabalik sa bawat takaw ng aking mata. Parang may lakas ang bawat titig niya na hindi ko kayang labanan. Ang mga gabing iyon ay patuloy na bumabalik sa aking mga alaala, mga sulyap at haplos na tila may dala pang lihim. Hindi ko kayang bitawan si Mare. Ang mga sandali ng kasiyahan ay nagiging pabigat sa akin, pero sa mga titig niya, parang may mga sagot na hindi ko kayang makuha sa ibang tao. Ang lahat ng ito ay nagiging isang patibong. Ang galit sa sarili ko, ang guilt, ay nagsisilbing pader na nagsasabi na hindi ko kayang gawing tama ang lahat. Kaya naman, palagi kong binabalikan ang mga sandali, iniisip ko kung ito ba ay isang pagkakamali o isang pagkakataon na hindi ko kayang palampasin. Naglakad ako sa harap ng kanilang bahay isang hapon, nag-iisip kung anong sasabihin ko kay Tony. Pero sa bawat hakbang ko, mas lumalapit ako sa isang desisyong hindi ko kayang bitawan. Kung magsasabi ako ng totoo, baka mawala na ang lahat. Kung mananatili akong tahimik, baka magkaroon ako ng pagkakataon na baguhin ang lahat. Ngunit sa mga sandaling iyon, habang ako'y naglalakad, naiisip ko na hindi ko na kayang magpatuloy ng ganito. Hindi ko kayang magtago pa, at hindi ko kayang makipaglaro sa mga damdamin na paulit-ulit na bumabalik. Si Mare, pati na rin si Tony, ang mga tao na hindi ko kayang gawing bahagi ng kasinungalingan ko. May isang bahagi sa akin na nagsasabing, kailangan ko nang tapusin ito. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagnanasang iyon, mas nangingibabaw ang takot ko na mawala ang lahat. Hindi ko kayang isakripisyo si Tony, pero hindi ko rin kayang isakripisyo ang sarili ko na puno ng mga ganitong pagkatalo. Sa huli, ang tanong ko pa rin sa sarili ko, magtutuloy ba kami ni Mare? O ito na ba ang magiging huling sandali na maghihiwalay kami? Lahat ng tanong na ito ay palaging bumabalik, at habang ako'y naglalakad, parang ang bawat hakbang ko ay naglalapit sa isang bagay na hindi ko kayang takasan. Walang anumang paghahanda na kayang magtakip sa bigat ng naramdaman ko nang makita ko siya, si Tony, sa harap ko, ang mga mata niya na puno ng galit at sakit. Parang hindi ko kayang huminga, para bang ang bawat segundo na siya ay andyan, naglalakad patungo sa akin, ay isang pagkatalo na hindi ko kayang iwasan.
Naramdaman ko na parang ang mundo ko ay huminto sa pag-ikot. Hindi ko alam kung paano ko siya aatubangin. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag ang lahat ng nangyari, ang mga lihim na tumagal ng matagal, ang mga sulyap, ang mga yakap, at ang mga gabing nagbigay ng kaligayahan at sakit sa parehong pagkakataon. Anong nangyari? Ang boses ni Tony ay may lakas, at naramdaman ko ang bigat ng bawat salitang lumabas mula sa kanyang bibig. Hindi siya tumitingin sa akin, ngunit ang mga mata niyang iyon, punong-puno ng pagsisisi at galit, ay parang sumaksak sa puso ko. Ang mga tanong niya ay hindi simpleng tanong, bawat isa ay parang sagot sa mga tanong ko na hindi ko kayang sagutin. Ang katawan ko ay para bang nahulog sa isang puwersa na hindi ko kayang kontrolin. Tumingin siya kay Mare, at nakita ko kung paano siya nagdilim sa kanyang mata. Alam ko na at alam din niya. Lahat ng nararamdaman ko, pati na rin siya, ay nakita na, at wala na akong magagawa. Hindi ko na kayang iwasan ang mga tanong na naglalaman ng bigat na matagal ko nang pinipigilan. Ang mga damdamin ko kay Mare, ang mga halakhak na naging hinalo ng init at sakit, ay naging isang pagsubok na maghahatid sa akin sa punto ng pagkapagod. Si Tony ay hindi tumigil sa pagsasalita. Hindi mo ba iniisip kung anong epekto nito sa amin? Sa pamilya natin? Nagpunta siya sa likod ko, at naramdaman ko ang bigat ng bawat salita, parang tinaga ako sa likod. Ang init ng galit na naramdaman ko sa kanyang boses, ang init ng galit ko sa aking sarili, ay parang isang unos na dumaan sa aking katawan. Hindi ko kayang humarap sa kanya. Hindi ko kayang sagutin ang mga tanong. At sa mga sandaling iyon, sa harap ng lahat ng sakit na nararamdaman ko, ang mga nararamdaman ko kay Mare ay hindi ko kayang alisin. Ang desire na nagsimula sa mga simpleng titig, sa mga yakap na akala ko ay walang kabuluhan, ngayon ay naging isang bagay na hindi ko kayang balikan. Pero sa mga titig ni Tony, ang guilt ko ay naging matinding bigat. Ang sakit, sabi ko, ngunit alam kong hindi ito sapat na paliwanag. Hindi ko kayang ipaliwanag ang lahat ng nangyari. Hindi ko kayang itama ang mga pagkakamali ko sa mga salita lamang. Ang mga pagnanasa ko kay Mare, ang mga sandali ng kaligayahan na tila puro kalokohan ngayon, ay naging isang pagkatalo na hindi ko kayang buuin ulit. Naramdaman ko ang katawan ni Mare sa likod ko. Hindi ko alam kung anong nangyari pagkatapos nun, basta ang alam ko lang, parang lahat ng nararamdaman ko ay naghalo na sa isang sakit na hindi ko kayang ipaliwanag. Ang mga labi niya na parang naramdaman ko pa rin, at ang kanyang mga sulyap ay nag-iwan ng isang bakas na mahirap tanggalin. Si Tony, si Mare, lahat ng emosyon na bumabalot sa akin ay parang nagbabalik sa isang eksena na hindi ko na kayang iwasan. Ang lahat ng ito ay isang pagsabog ng mga damdamin, guilt, pagnanasa, sakit, na hindi ko na kayang kontrolin. Ang mga consequences ay dumating na, at hindi ko na kayang iwasan pa. Hindi ko kayang baguhin ang mga nangyari. Ang lahat ng ito ay nasa aking harapan, at walang maiiwasan.
Matapos lahat ng nangyari, pagkatapos ng lahat ng sakit at galit, dumating din ang oras na kailangan kong harapin ang sarili ko. Sa mga linggong lumipas, nagkaroon ako ng pagkakataon na mag-isa. Walang mga sulyap, walang mga lihim, walang mga tanong na hindi masagot. Hindi ko na kayang patagilid na buhayin ang mga pagpapanggap na ginagawa ko, ang mga desisyong hinusgahan ko ng walang kalaban-laban. Nasa punto ako ng buhay ko kung saan kahit gaano pa kasakit, hindi ko na kayang iwasan ang katotohanan. Nandyan na si Tony, hindi ko na kayang itago ang lahat sa kanya. Alam kong siya ang taong pinili ko na maging masaya, ngunit ang kasalanan ko ay hindi ko kayang ibaling sa ibang tao. Hindi ko kayang tanggapin na ang lahat ng ito ay nagsimula sa isang simpleng sandali, at humantong sa isang komplikadong mundo na puno ng guilt, paakit, at paghahanap ng kaligayahan sa maling paraan. Sa kabila ng lahat ng nangyari, may mga araw pa rin na gusto ko siyang makita. Si Mare, si Tony, lahat ng nagbago. Para bang ang buhay ko ay isang serye ng mga pagkakamali at mga pagtatangka na magbago, pero hindi ko na kayang lisanin ang mga pagsubok na ako mismo ang nagpasimula. Si Mare, sa bawat pagtingin ko sa kanya, ay tila naging simbolo ng isang bagay na hindi ko kayang pakawalan. Pero si Tony, si Tony na matagal kong minahal at nakasama, ngayon ay nagiging simbolo ng pagpapatawad, ng paglisan sa mga maling desisyon. Hindi ko alam kung paano kami babangon mula rito, pero natutunan ko na kahit gaano kalaki ang mga pagkakamali ko, mayroon akong pagkakataon para magbago. Ang mga lihim na inilubog ko sa puso ko ay nagsilbing gabay para ako'y matutong tanggapin ang sarili ko. Sa bawat araw na lumilipas, natutunan ko kung paano iakma ang mga desisyon ko sa kung anong nararapat at hindi sa kung ano ang gusto ko lang sa kasalukuyan. Nandyan na, hindi na namin mababalik ang lahat sa dati, pero natutunan ko na mahalaga ang mga aral na dinala ng mga pagkatalo. Ang sakit na nararamdaman ko sa tuwing tumitingin ako kay Tony at Mare ay nagiging bahagi ng aking proseso ng paglago. Hindi ko maitatama ang mga pagkakamali ko, pero matutunan ko kung paano harapin ang mga consequences na dala nito. Natutunan ko na hindi ko kailangang magtago mula sa sarili ko, na ang tunay na lakas ay matutunan kung paano tanggapin at aminin ang mga pagkakamali at hindi iwasan ito. Sa wakas, natutunan ko rin na may pagkakataon pa para magbago, kahit na parang tapos na ang lahat. May pag-asa pa. Hindi ko alam kung ano ang hinaharap, pero ngayon, mas malinaw na sa akin na ang pagtanggap sa sarili ko ay ang unang hakbang patungo sa tunay na pagbabago. Hindi ko alam kung ano ang magiging resulta ng mga relasyon ko kay Tony at Mare, ngunit natutunan kong hindi ko kayang takasan ang mga pagbabagong dulot ng mga desisyong ginawa ko. Hindi ko alam kung magpapatuloy kami ni Mare, o kung babalik kami sa dati ni Tony, pero ngayon, alam ko na may natutunan akong aral mula sa lahat ng ito. Bawat sugat ay may kasamang pagkakataon para maghilom, at kahit masakit, natutunan ko na hindi ako takot harapin ang mga susunod na hakbang ko.